Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapaibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po kayo saan bansa man po kayo nagtatrabaho, mag-ingat po tayo dahil pakatandaan po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga tita, mga kuya, mga tito, lolo't lola. Mag-ingat po tayo dyan sa Pilipinas po dahil ang weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba po, diba? So ngayon meron po tayong bibigyan ng isang reaction video na walang iba kundi si Reychelle at si Roel na naman. Aroy, magalit na naman po dito sa atin ang mga magalit. Pero wala tayong magawa, no? Dahil wala po tayong nilabag sa paggawa natin ng reaction video kay Roel at kay Reychelle. So, I don't care kung magalit sila, di ba guys? So, bago po tayo pupunta sa ating reaction video guys, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roelofmalalag at ganon din po si Reychelle Morales Vlog. Ito guys ay huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil ito po ay talagang puspusan, no, ang kanilang mga pagtulong sa mga taong nangangailangan. Dahil nakita natin guys, nakaraan lang ang grabe ang naka 200 na, no, ang pabahay ng Team Kalingap. At ito nga ay makasali, meron na rin pabahay ang ating langga. Kaya suporta natin po sila guys na huwag po tayo mag-skip ng ads. At ganun din po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat upload po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, puntahan po natin ang ating video clip.
Muna, tsaka si Reychelle. Kailangan daw
Hoy, hindi ka kalabit. Nasa niyo na kami dito? Hoy, walang ilaw kasi ang dilim na.
Ilawan daw.
Ano makukuha dito? Pera!
May 1,000.
Ay, itlog! Ay, walang ano, ilaw daw, walang ilaw. Pailaw daw, Sige, ring, ano? Pailaw daw.
Bintot. Sa balaotot.
Bintot, lubot mong mabantot.
Bote ikaw, bote ikaw.
Ayan! Ano, sana?
Wala pa.
Ang tagal mo naman, ga.
Ikaw muna.
Wala muna ka.
Yan, yun yan!
No.
Ay, may napili na ako.
Oh, sige, sige. Oh.
Ako muna.
Tuturo daw, ituturo muna. Turo mo, tapos buklatin mo.
Ako muna.
Buklatin mo, tapos.
Ngeng.
Oh, sige. Sige. Sige daw, angat.
Ay, ganun dapat. Ganun dapat ang reaction.
Parang nanalo na ako. Galing, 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 galing.
O, ikaw naman, Langga.
Kasi langga naman, si langga.
Dapat may ganun eh.
Oo.
Ay!
Ang bilis ng kamay. Siya na yan! Yan, yan! Ba't gano'n?
Siya, siya,
Ay,
kasi kung may masobra ba, ulitin naman.
Wag mo na, diyan mo na yan.
Oo.
Galing!
Galing ah.
Oh.
Pareho nila nakuha. Grabe, ang galing.
Grabe.
Ay, grabe. Ako naman! Ako naman! Yan ang nakakagulat.
1, 2, 3, go!
Nawala ang battery. Hindi ko masasasakop.
Ayan na, ayan. May prize, oh.
Kala mo, Teletubbies ay.
Dapat
Sige, sayaw!
Dapat mabilis sa baile. Ayaw, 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 ayaw,
Wala na.
Ayaw, baile ka. Dapat nagbabaile.
Ayaw magpatalo nila.
Aba, nakakabit ka. Di na kami siguro. Hoy, di mo kaputan! Angawan mo! Baile ka, puti! Di ka nagbabaile! Qualified yan! Baile ka!
So yun guys, no, nakita na natin dito ang ating video clips na nakuha na sa kanilang mga pag-games. Ito ay celebration po sa birthday ni Probinsyano 2.0. Napakasaya po nila, no? Dahil dito, no, nakita natin kung gaano sila nagsaya na wala naman talaga tayo kung ang tao ay makatingin lang guys, no, ay wala po dapat maipinta sa kanila dahil ang ginawa po lahat nila dito ay puro kasayahan na talaga, as in, sabihin ko sa inyo, nag-enjoy ako dito. Stress reliever talaga to ang kanilang ginawang games dahil gawa na parang magkaroon ka ng ideya doon na sa gusto mo magpalaro, ganun ang gayahin mo, kagaya yung mga cups, di ba, paper cups na yun pala may pera, may itlog, may mga pungka na alaman. Nakakatawa dahil natawa ko <laughs> bakit napunta talaga kay Daddy Donut at kay Tatay Rizan palaging itlog, no? At dito nakita natin din si Reychelle talaga at si Roel. Nakita na natin guys, di ba? Sabihin natin may pera na sila dahil may mga sahod na sila sa YouTube. Pero dahil nga sa games guys, no, makita mo ang napaka down to earth na mga pag-uugali. Dahil nakita natin ang katuwaan nila, no, sa pagkuha nila ng tigpa 500, di ba? Talagang naano pa ko kanina, parang naano ko dahil sabi pa ni Reychelle, ano bang makukuha natin dyan, <laughs> di ba? Parang nandun, napaka-inosente niya palaging natanong, di ba? At grabe, lahat, hay, dito nakita nyo naman sa thumbnail natin guys, is hakot prices ang maglangga. Talagang Na hinakot nila yung prizes, no? Ganun din sa sack race, ay grabe, grabe si Reychelle, no? Talagang hinubad ang tsinelas para makapagtalon talaga na maayos, no? <laughs> Akala ko nga talaga guys masubsob, akala ko masubsob dito si Reychelle dahil pag binigla niya nga kay Ian, no, pagkuha ng sako, na nakita talaga grabe na enjoy na enjoy sila sa kanilang palaro dahil naghubad talaga siya ng kanyang tsinelas. At yun, at doon nga nang si Roel na <laughs> iba naman ang kay Roel, ang talo naman ni Roel, parang mantiw. <laughs> Sorry po. Ang talon ni Roel talaga grabe. Makita natin dito guys, iba ang talon ni Roel, no? Ang taas ng talon at ang laki. Ma-compare dun sa kanilang kalaban, ang kalaban nila si ate ay talagang hindi naalis si ate sa kanyang tinatalon-talunan. Nandun na lang talaga siya mula sa umpisa, hindi na siya talaga <laughs> nakaalis sa kanyang pinagtatalon-talunan dahil nga tinawag nga ni Daddy Donut na parang penguin, di ba? Kaya dito makita mo ang si Reychelle at si Roel ay talagang napaka down to earth, no? Seryoso tayo dito guys, no, sa ating reaction sa kanila na ito man ang atin lang kinuwang video clips, pero sa mga hindi po nakapanood, panoorin niyo po ang kanyang vlog kay Daddy Donut. Dito po ako napahanga din kay Reychelle sa kanyang kabago-bago, sa kanyang pagiging charity vlogger. Pero nasa puso guys ang pagiging matulungin ni Reychelle dahil may nakita tayo, no, na kadarating niya galing ng school gabi na ngayon dahil yun nga sinabi nga ni Daddy Donut na bakit kayo ginabi. Yun parang may binili pa sila at saka kasunod na sinabi niya ay kailangan daw dalhan ng bigas yun ang kanyang mga beneficiary din, no? Dahil wala daw maisaing. At doon nga nakita natin guys, nakaagad din si Tatay Raysan at saka si Daddy Donut ay naghatid nga ng bigas na 15 kilos na bigas na yon. Dito makita mo kung gaano kaseryoso si Reychelle sa kanyang pagtulong sa kanyang kapwa. Dahil syempre nakita natin, no, naranasan ni na Reychelle, no, na sila ay walang-wala. At yun nga, natagpuan sila ni Vincent Calyada at ayun, nakaano niya rin na makatulong. Ito po, at ganun din ang congratulations dahil nga ay sa Team Kalingap, sa top ng Kalingap bilang charity vlogger.
ay nangunguna pa rin si Roel. Patuloy mo lang yan, Roel, napakaganda mong ginagawa, no? Sa Team Kalingap ay number 1 pa rin si Roel. At yun nga guys, no, nakita natin ay sumunod na si Reychelle. Kabago-bago ni Reychelle, naging charity vlogger, ay si Reychelle ay naging top 3. So congratulations sa inyong dalawa mga langga. Patuloy nyo lang yan, keep up the good work dahil marami po kayong blessing pa rin matatanggap. Yun na nga guys, no. So the more na pambabas nila, the more na naiinis sila kay Reychelle at kay Roel, ay the more din ang mga blessing na dumarating, di ba ba? At ito rin, no, sana ay patuloy nyo pong suportahan ang kanilang mga vlog, ang mga views. Hindi lamang po tayo guys mag-support sa mga ganito, mga pag-good vibes nila, kundi pati din po ang kanilang mga paglingap, paglingap ni Roel at paglingap ni Reychelle, dahil medyo nakita natin doon sa church, no, na ipinakita ni Kuya July medyo bumaba, no. Kaya sana patuloy po tayo tangkilikin natin ang mga vlog ni Roel at ni Reychelle. Ganon din po ni Kuya Val, ni Kalingap Rab, dahil nakita natin guys sa ipinakita, no, ni sa Social Blade na pinakita ni Kuya July ay medyo bumaba. Bumaba din si Kalingap Rab ng konti, bumaba si Kuya Val, at ganon din si Roel bumaba ng konti. Pero nandun pa rin si Roel sa top 1. Pero mas maganda po guys na patuloy po tayo mag-support sa kanila, especially sa kanilang mga binablog na charity vlog nila, no. Ipapalo na lang natin itong mga pang-live, mga pang-good vibes. Pero doon po tayo mag-support sa kanilang mga charity vlog dahil yun po ay malaking tulong po natin yun sa kanilang paglilingap, di po ba? Both kay Roel at kay Reychelle. Ganon din po sa Team Kalingap. At dito, sana ay mabuo na tayong lahat, mga Rochelle at saka Team Kalingap, ay sana magkaisa na, no, na wala na pong maaring mambas, kundi magkaisa na lamang pong lahat para po na masaya, di po ba? Napakaganda at nakita natin nung 200 ribbon cutting turnover ni Kuya Val, nandun nga pati yung bisita na ninalangga na Rochelle Magnetic ay nakasali, no, sa celebration na yon. Kaya napakaganda po na sana ay makikita natin lahat nagkakaisa at huwag po tayong maniwala sa sinasabing nag-divide, no, na ibang grupo ang Rochelle, ibang grupo ang Kalingap. Wala pong ibang grupo kundi iisang Kalingap po dahil si Reychelle at si Roel ay Kalingap, di po ba? So patuloy po tayo sumuporta sa Team Kalingap dahil lahat po ay Ang masasabi ko sa pag-support natin ay lahat po tayo ay nakakatulong sa kanila mga paglingap, di po guys? Huwag po tayo mag-entertain ng mga negative. Kung ano mga negative, ano mga pangsita ng ibang tao dyan, magsita man sila, huwag na lang po natin entertainin yun. Importante ay patuloy lang po tayo suportahan ang Team Kalingap sa kanilang adhikain, lalong-lalo na ni Kuya Val, Kalingap Rab at si Roel of Malalag, ganun din po silang Reychelle, di po ba? Para sa akin guys, wala akong pakialam kung ano man ang sabihin ng iba, no, na hindi dapat yan nireaksyonan. Channel ko to. Wala pong maka turo or magsabi sa akin na mali ang ginagawa ko. Di po ba? So patuloy lang po tayo at palagi po tayong positive dito, no, sa ating mga ginagawa. Di ba guys? So thank you so much. Medyo napahaba na po tayo and mag-ingat po kayong lahat. See you po on my next upload. God bless everyone. Bye!